Kinagulat daw ng dating whistleblower na si Sandra Cam ang mga isinawalat ni Kerwin Espinosa na mga personalidad sa illegal drug trade. Sama ni Cam si Espinosa sa eroplano pabalik ng Pilipinas. Sa Abu Dhabi pa lang daw ay nagkaroon na ng pagkakataon na magkausap ang dalawa. Ayon kay Cam, isinawalat daw ni Espinosa sa kanya ang lahat ng nalalaman nito sa drug trade. Hindi nagbigay ng detalye si Cam pero nangangamba raw si Kerwin para sa kanyang kaligtasan at ng kanyang pamilya. Nangangamba raw siya sa seguridad ng pamilyang naiwan sa Abu Dhabi. Kaya't hiling din daw niya na maprotektahan ang kanyang common law wife at mga anak.
Ang hinihingi niya lang ay proteksyon ng gobyerno. Isisiwalat niya lahat ng mga involved, ng mga politiko, mga generals at mga kapulisan. Ang hinihingi niya lang sa ating pinakamamahal na Pangulo, proteksyonan lang siya. Tutulong siya para maubos na kung anong mga katiwalian dito sa pagdating sa droga.
Tama yung sinasabi ni Presidente that you're a false crusader of truth. Hindi ka tunay. Dahil kung tunay ka, hindi ka ma-involve sa ganito. Kahit sa impyerno, haharapin ko siya. I'm very willing to face her fair and square. Dahil 2012 pa kaming nagkakabanggaan dyan dahil sa kahit pinagtatawanan ako noon, at least now I feel vindicated for so many years that I was like a voice in a wilderness na walang umiintindi, walang nakikinig. Pero nasa buo ko ang loob ko na lumaban dahil gusto na ko na talaga ng tunay na pagbabago. Kaya ngayon, hahabulin talaga ka namin. Marami kaming hahabol sa'yo. Eto pa, Senator De Lima, anong ginawa mo sa limang whistleblower from Zamboanga na ang ini-expose yung Cerilles clan doon? Ang doon, ang nag-expose is provincial treasurer, provincial, yung GSO, yung budget, at sa dalawang chief of staff. Inikot-ikot mo lang yung mga limang taong kawawa, pero yun pala, side ka sa Cerilles, kaya nag-number 1 ka sa Zamboanga del Sur. Dahil doon, oh, yun lang ang sasabihin ko. At hindi din ako naniniwala na nanalo ka talaga dahil ang daming sa labas, ang dami mong kasalanan sa taong bayan.
Binigyan diin ng whistleblower na si Sandra Cam na linggo-linggo umanong nasa New Bilibid Prison ang driver at lover umano ni Senadora Leila de Lima na si Ron Palisok Dayan.
At ayon kay Cam, mismong ang tao na nasa loob ng bilibid at nagsabi sa kanyang labas-masok sa bilibid si Dayan at nakakakubra ito ng nasa 5 milyong piso kada linggo. Sinabi naman ni Cam na hahayaan na lamang niya si Pangulong Rodrigo Duterte ang magsabi kung sino-sino ang naghahati sa pera dahil anya alam ng Pangulo ang buong detalye hinggil dito. Idinagdag pa ni Cam ilan lamang sa pinagkukunan ni Dayan ng drug money di umano ay sina Jaime Sebastian at Peter Co. Bukod dyan, malakas din daw si Sebastian kay De Lima dahil mismo ang naturang drug lord ang nagsabi na ninang niya ang senadora. At sinabi rin ni Cam na noong inilipat sa NBI ang mga high-profile inmates, hindi kasama si Sebastian sa mga inilipat.
Namin storya. Mabuti kung nangako siya.
If you rate him, how would you rate him as a drug lord?
Tinuloy ko siya. How would you rate him as a drug lord?
Well, as I said earlier, I really don't know the guy. I just based my information from the news. Oo. Pero nakita naman natin ilang inano siya, di ba? Ilang ni-raid ang bahay nila, na may napatay pa, di ba? And a lot of people are really pointing on him that he's a big-time Visayan drug lord. So yun siya. Okay na?
May questions kaya? Additional questions?
Yung mga taong masasagasaan,
Yes. Yung masasagasaan daw?
anything, anybody new?
Anybody new daw sa masasagasaan? Or may bagong
Mayroon.
Political,
All political.
masasagasaan? All politicians. Wow.
last year, I mean, 2015,
I don't know.
Wow.
if it's a Visayan, will you involve some of the Visayans of the past administration?
Definitely.
Like who?
Because this administration is only here for 100, 140 days.
Please. Yes.
So, imposible na yung mga bagong nakaupo ngayon. But there are those politicians who are sitting governors or congressmen or mayors na masasagasaan dito. I really just don't want to preempt the announcement of the Philippine National Police kasi nasa kanila na kung sino-sino. They were able to, for the 25-minute meeting with the three police officers kay Kerwin, they were able to get the names already. Pero it's not my, ano, hindi po ako ang Right authority to say. Oo. What I'm sharing with you is what transpired during my birthday until the time that he was arrested.
What do you feel now? Are you afraid? Are you worried?
Ah, yes. How do you feel? Tama?
Well, me, I don't know. I'm not afraid. I'm just, at sa totoo lang, maraming mga kaibigan kong mga general na nagsasabi, "Sandra, wag nang sanang ilutang pangalan mo na ano." But, of course, the police has to say something about, kasi sinabi ni Chief PNP na OFWs, so pipilitin yung mga media kung sino talaga yon, di ba? So, ako na lang po ang, ano, I have to shield my secretary.
Kayo pala yun, ha? Ba't kayo malakas ang loob? Why are you...
How old is your company, the cleaning company?
It's new.
Tagal na kayo.
It's only new.
Ba't ang lakas ang loob niyo, miss?
5 years or
Ano, it's new. Around a year.
a year?
But I've been, during the time when, remember nang kalaban ako ni Gloria, yan ang naging haven ko, ang Dubai.
Ba't malakas ang... Ah, wow. Ah, nung hinahabol kayo ni GMA?
Oh, nung medyo nahihirapan na ako, mahirap maging kalaban ang
You mean Dubai, not Abu Dhabi?
Wow.
Dubai is just very near Abu Dhabi. That's part of United Arab Emirates. For your info, United Arab Emirates is composed of 7 Emirates.
I know. 7.
So, if you are in Dubai, you can go to Abu Dhabi, you can go to Sharjah, Al Ain, Khorfakkan. I know the place because I stayed there for the...
How many?
I delivered two of my kids there in Corniche Hospital.
Panahon ni Gloria Arroyo, how long were you there?
I stayed there for a year just to hide.
To hide.
<laughs> And then I came back during the election na.
Wow.
Oo.
Anong tip? Ah, ang galing niyo naman mag-hide. Si Espinosa di marunong mag-hide. <laughs>
Eh, wala naman akong ano, wala naman akong warrant.
Ah, tama, tama.
I'm not a fugitive. I only hide because for my security.
Tama, tama.
But I'm not fugitive. Oo.
Are you already friends with GMA, Gloria Arroyo, or hindi pa rin? Oh.
Well, forget the past. We have to move on.
Ah, yes. Have you met her? Na-meet na ninyo?
No, I didn't meet her.
Hindi pa, hindi pa.
Oo. Hindi pa naman.
Question, any other drug lord being hunted now?
Yes. Ah, any other drug lord na being hunted na
Ah, hindi ko po alam yan. I have to wait until the... Hindi naman po ako hunter ng mga fugitives.
hunter ng drug lords?
No, I'm not. I just want to make it clear. It so happened na kung saan siya, malas niya lang. Kasi kung hindi siya doon sa the same building kung saan yung aking mga staff, hindi siya napansin, di ba?
At clarification, the building of the staff, iba yung office.
Iba yung staff.
Ang office nasaan?
Sa, no. Just in front of the ano. On the other side of the Hamdan Street, no.
Magkatabi. Magkaharap.
Magkaharap.
But it's on the other side of Hamdan Street. It's on the side of the World Trade Center.
I'm just interested because my paper is Gulf News.
Ah, you're in Gulf News, okay.
Philippine correspondent siya.
And I think the OFW there, they are so happy. All the OFWs, kasi ang dami ko nang na-receive ng mga text messages hanggang Sharjah, hanggang Ras Al Khaimah, congratulating the Philippine National Police. But I don't know, they already heard about my name.
Will the i-arrange ba ang state visit ni Presidente sa Middle East? Since marami kayong kakilala.
Hindi po, kasi yung I don't know, buong, nung, ano kasi, nung kampanya, ako ang naka-base ng Middle East. Saudi Arabia lang hindi ko napuntahan, but Qatar, Kuwait.
Ay, so you campaign for the President in the Middle East?
Yeah, yes, because I was running on his state, di ba?
Oh, yes. Landslide siya doon ah.
Ah, 90%, lalo na sa Dubai.
Grabe, landslide.
90% he gained.
Ah, yes, question? Question.
Miss Sandra Cam, belated happy birthday. <laughs> Okay.
Yes, nakapula ka.
Yeah. Yeah, don't you think that it's now easier to pinpoint kung sino yung talagang naka-discover kay Kerwin? Kasi di ba, you mentioned Secretary, Abu Dhabi, and you mentioned it's your company. So, parang mas madali yatang mahanap kung sino talaga yung tunay na nagsabi sa inyo kung sino, kung nasaan si Kerwin.
Para may protection.
So, meron bang protection or extra security na binibigay sa kanila ngayon?
No, actually, that's the reason why when she's pushing me to name my secretary, you should know. I'm also a journalist by profession, by the way. So I know the, ano, hindi man natin pwedeng pasukahin ang ating resource person when it comes to security. Now, the reason why I don't want to name my company there is a lot of Filipinos there. Pag kaya na nilang i-trace yan. Oo. And besides, sa sinabi ko nga that we are not after for any monetary reward. Tama na po yung pagtawag, pag-text sa akin ng aking sekretarya ay para lang po. Masaya siya. Actually, ang voice niya, "Ma'am, andito talaga, sigurado talaga ako, ma'am. Nanakawan ko siya ng picture doon sa tindahan.
Ang galing.
Siya talaga, ma'am." Oh. So, ito, hindi naman siya matitrace doon because iba naman ang UAE sa ano.
Basta kilala.
Oo. So, hindi na lang nagmamadali palagi.
Iba na
Kaya lang, nang kumukuha ng Mentos yata, ang ano, magkatabi sila eh.
Ah!
Na,
Paano niya nakilala?
kasi may TFC kami.
Ah!
Ah!
May TFC, Pacific
<laughs>
Oh, may TFC kami doon.
Channel.
Gwapo ba siya?
Gwapo naman, nakikita man natin sa ano.
<laughs> Kaya siguro naalala.
Yung secretary niyo ba, babae, lalaki?
Babae.
Babae.
Kaya naalala.
Pero hindi ba parang yung all your staff will be also parang delikado na rin sila dahil it's either
Actually, yung I have 35 staff. But they don't stay in one flat.
Okay.
Doon sa flat na yung accommodation ng aking mga tao, ano lang sila doon, 12. Kasi yung isang room reserved for me. Pag pumupunta ako doon, doon ako natutulog, hindi na ako nag-hotel. Yung iba nasa Al Ain, ang iba naman nasa Musafa. So, iba-ibang lugar yun sila. And I told my secretary, dalawa lang silang nakakaalam kung anong nangyari.
Ah, dalawa lang.
Kasi sabi ko, don't share this to your other, to the cleaners kasi they might start talking. Pero ngayon, boom na yan doon at nasa dyaryo na ngayon doon. That time na nakuha si Kerwin, the following day, nasa dyaryo na, Al Khaleej Times.
Kasi parang napakadali dahil, for example, if I were the criminal element, I would just get one of your staff and then force him or her to reveal the kung sino sa kanyang co-employee ang naglabas ng information.
Ay, hindi naman, ano yan, it's between <laughs> me and, iba-iba naman kasi ang ano kasi nating isip dito, you can go anywhere and grab somebody from, ano, doon hindi.
Hindi pwede yun.
That's why I was telling you, even our police officer has the warrant of arrest without the Interpol red, tawag nun?
Red alert.
Red notice, hindi ka pwede. Hindi mo pwedeng, ano yun, mas makakasuhan. Ikaw mismo, na opisyal dito, ilalagay ka sa kulungan. Oo. Kung kaya nga po, nagdaan tayo ng extradition.
Question. From July to October, what was Kerwin doing?
Oo nga.
Nothing. Just staying in that ano.
No, but he was traveling to Bangkok and then...
No, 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 no. July 31, he left Hong Kong to Abu Dhabi.
Okay.
Okay? Ang doon sa kanyang pasaporte na nakita na, dahil siyempre may tatak-tatak yun. He left Manila, I mean, ano, Philippines, ano, Sinabi ko na yung kanina, di ba?
Malaysia.
Oh, nagpunta muna siya ng Malaysia, tapos nag-Phuket, Thailand, tapos pumunta siya ng Abu Dhabi. Nag 5 days muna siya doon. Nagustuhan niya yata, ang nawala sa isip niya na may madali siya ding matrace doon. Eh, mas magagaling ang ano doon, ang ganito. Mas magagaling doon sa Middle East kaysa sa atin. Oh. Ang kanilang mga matitrace na matitrace ka talaga, may tracer yun. Kasi ang cellphone doon, hindi ka lang kaya-gaya natin na bibili ka. Doon, you have to present an ID. If you're a tourist, you cannot just get one. You have to use the ID of kung mayroon kang isang working doon, yun ang magbibili sa'yo ng ano, at nakarehistro yan. So, hindi ganun kadali.
Kayo naman po, Miss Sandra, paano kayo nagiging ganitong katapang? Kasi di ba, who secures you?
Oh, saan galing lakas
Saan po kayo kumukuha ng security naman?
Oh, ba't kayo malakas na?
Ako ay lumaban dalawang administrasyon na. Wala akong security. Kahit binibigyan ako ng pulis noon, hindi ko tinatanggap dahil baka yung pampapatay sa akin. Kung naging matapang ako noon, na wala akong kakampi, how much more ngayon that I have President Duterte na, ayan, takot din siya na magasgasan ako, so binigyan niya ako ng mga security, which I accepted. Ang aking pagkatapang, galing po yan sa Panginoon. Kasi even my own family were so scared already of what I'm doing. But the thing is, kagaya ng pag-penetrate namin sa Bilibid, ako lang ang babae nakapasok ng Bilibid.
Wow. Apart,
Apart kay De Lima, of course. Apart kay De Lima, ako lang nakapasok sa maximum at saka sa Building 14. Maybe, ano na yan, binigay ng Panginoon sa akin yung strength na yan. But as I have said, eto nga, nung nakapasok ako doon sa maximum, sa Building 14, and I have seen the inmates there, especially those aging inmates, aging and sick, na nakaserve naman ng sentence, hindi pa makalabas because nobody is doing their papers outside. Ako na po ang naging dagdag advokasya ko sa buhay na to ngayon. Sabi ko, sige, ilista nyo yung mga nakaserve ng sentence at ako ang magtatrabaho dito sa labas kasi naawa po ako talaga. Oo. So yun po, yun baka yun ang nagda-drive sa akin ng ano, yung mga mahilig akong tumulong sa underdog, naaapi, at lalo doon gustong-gusto kong kalaban yung mga corrupt officials.
Ilan ang nakalabas?
Ilan ang nakalabas?
With your help.
Internal.
No, not this, ito ngayon, kinukuha ko pa lang pa ano. Pero kinausap ko naman Secretary Aguirre, sabi niya, i-ano natin, ipa-review sa board and Board of Parole and Pardons. Kasi marami po. May nakita ako doon, 80 years old na mama. Bisaya pa man din.
Bisaya ba kayo?
I'm from Masbate, but I do speak the Ilonggo, the Cebuano, the Kinaray-a, at saka Bicol. Kasi mixed po kami.